Ito masarap.
<laughs> Ito masarap.
Masarap yung ano, garambol.
Labuyo. Ito masarap. Oh, Jeline, kain na.
Masarap.
Dito ka, Jeline. Saka, doon ka pupwesto? Ayun.
Tangay Habin.
Sige.
Asin.
Masarap pat nung ano. Nung.
Walang asin.
Luya lang yan. Nilagay.
Linta amon di kang kuay.
Kung may tanglad po, no?
Hindi, luya lang. Masarap na rin. Tikman mo.
Masarap.
Pero masarap din yung ano, labuyong syudad.
Iba.
Itak yung tamban. Ana, itak tamo.
Ang sarap ng labuyo.
Hindi ko na.
Ay, sa tangal bung ilon na si ano ilo.
Ya, buko na ito. Ang sikante. Ati kalamunding na laon. Kalamunding na laon naon.
Parang ala kayong hilig sa labuyong gubat.
Kasi
Yung labuyo masarap eh, no? Ayaw nilang galawin eh.
Gusto niyo po.
Kainin natin ang kainin.
Yung ano, oh. Masarap yung
Liwan ni tan indun sagad pagkain.
Antite.
Ang sarap ng kanin sa buho.
Kang kapag do.
Masarap.
Ita. Kapag do lalo na ba na pagkain.
Nakatulog ka, Pat?
Hindi po.
Nakakatakot matulog na.
<laughs> Nakakatakot.
Ang lamig eh. Parang pagka natulog ka, bukas nagising mo. <laughs> Wala pala tayong baon toyo? No.
Kaya nga po.
Hati, susuwa. Ipakit mo na ito.
Sardinas.
Ah, asin. Ay, sardinas, pwede na yan.
Sinabi na ang
Mabilis na maluto yan. Yan. Dito, dito. Pwede na yan sa gitna.
Mabuka mo habaw.
<laughs> Mainit. Kakaiba naman luto ng labuyo na ta.
Ay, gatay.
Ay, tangkal-tangkal ito.
Mainit.
Nagkitsay tamoy.
Mantig na puro kapak do.
Hindi, asin di.
Diyan.
Ay, baso.
Sa gitna, buhos mo na lang.
Di ka lubik gitna.
Sardinas yan, di ba?
Sardinas ka ba? Di. Sardinas.
Ito, ba't ka tama nga?
Oh. Ulam nyo to, ulam nyo, Berel.
Ano ba, te?
Kunin mo yan. Dito. Yan, masarap.
Na umot ito.
Sige, tol.
Sabaw. Paano yung sabaw, tol?
Galing sa mga kanin nila. Paikot sa kanin.
Ah, tara, mapadi. Mga karabura, oh. May. Buo.
Ito, dito. Ayan, ayan, dyan.
Ako.
Oh, ay, sarap.
Karninas.
Karninas.
May.
Oh, sabaw, sabaw. Karninas, oh, karninas. Yan.
Dito, tol.
Oo. Cowboy naman tayo eh. Oh, yan, oh. Oh. Tapos saka tayo kukuha ng pako. Oh. Pako.
Pako, pako. Pakundang. O, kat, ate, pako. Mami ka kanon kan.
Hindi. Mainggit sila.
Ay, apang mama, ay. Ay, may bulong, ay. Ay, pansin na.
Hindi naman madadakot yung sardinas eh.
May sardinas pa po doon.
Oh, naglukso.
Ito, pinor, naglukso.
Puso ng saging. Yung labuyo, hindi nyo ginagalaw ah. Ayun oh. Sarap-sarap. Ako lang kumakain. Gusto nila yung labuyo sa patag. May dumapong ano.
<laughs>
Labuyo din.
Labuyong ano yan, bundok.
Ini tanat mi buti. Ati si babo.
Sarap.
Talangka.
May talangka pa doon. <laughs> Luto na yung beren, kunin mo.
Hindi pa nakain. Yung agama.
<laughs> Di pa naubos lahat na ulam. <laughs> Ang dami namin ulam, no? May talangka pa. Saka isda na nahuli sa balat ng karael.
Laki.